Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Ilaang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Muli isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito nga po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po'y nagpapasalamat sa muli na naman pagkakataon na tayo po'y magkakasama upang mag-aral ng salita ng Diyos. At syempre, salamat po sa mga partner stations at maging sa mga online platforms na meron po tayo upang matiyak na ang ating programa ay mapakinggan, masubaybayan. Yan po ay Luzon, Visayas, Mindanao. Yan. At uh, sana in the future, no, makita natin yung mga listeners naman natin sa uh, Visayas and Mindanao, sapagkat dito po sa N C R ay uh, kadalasan nagkikita sa anibersaryo, at yun naman pong nasa D Z M R na bagamat sila'y pumupunta rin sa anibersaryo, eh napasyalan po natin sila on-site. So hopefully in the future, makita natin yung ilang pang mga partner stations sa Visayas and Mindanao. Now, sa atin hong uh, pagpapatuloy, nais po nating pag-aralan yung mga tinatawag nating life shapers. Ano ho ba ang humuhubog sa ating buhay? Napakaraming bagay actually kung tutuusin, ano? Pero mahalagang makita natin sa puntong ito, ano po yung meron tayong control. May mga bagay kasi na humuhubog sa ating buhay, pero ika nga, it is beyond our control. Hindi natin kontrolado, pero kontrolado natin yung response natin sa mga bagay na ito. Halimbawa, yung mga kalamidad, mga unforeseen uh, accidents, no? Yung mga bagay na hindi naman natin directly uh, ginusto, pinili, o tayo ang may sanhi, pero yan po'y dumarating. Kagaya halimbawa nung pandemic, ano? Kung tutuusin, talagang ang daming epekto sa ating buhay. Kaya kung mapapansin niyo po, malaki ang pinagbago ng takbo ng buhay, especially during that time, uh, dahil nga po dito sa pandemic. Hindi naman tayo ang uh, nag-declare ng sarili nating lockdown, pero parte tayo ng naapektuhan. At marami pang iba sa ibang mga parte ng Pilipinas, halimbawa, Yung mga calamity, baha, pagsabog ng bulkan, di ba? At uh, marami pang iba't ibang uri. Pero dito po sa ating tinatalakay, gusto nating makita ano yung bagay na kontrolado natin at kailangan nating i-develop sa ating buhay para sa ganoon ay talagang uh, masabi nga natin na mahubog nito ang buhay natin sa tamang paraan. So, so far, meron po tayong mga napag-aralan na. Ang isa, siyempre, yung mga desisyon. Opo, napaka-powerful ng desisyon eh. Kaya palagi kong sinasabi na ang desisyon po ay uh, manibela ng buhay. No? At mahalagang tandaan na pagdating sa usapin ng desisyon, ang kapasyahan mo ngayon, kahit halimbawa nagawa mo na, eh hindi ho nananatili ang epekto niyan sa kasalukuyan. Marami po sa ating mga kapasyahan ay merong direct impact sa ating future. Di ho ba? Kaya nga paminsan, pagka nagkaroon ng uh, maling direksyon ng buhay, may mga pagkakataon, may mga pangyayari po na yung bang epekto ng ating ginawa, bagamat tapos na, eh patuloy pa rin inaani ang maling mga kapasyahan sa kinabukasan. Well, mainam sana kung tama ang desisyon at umaani tayo ng magandang bunga ng tamang desisyon, pero ang reality po, marami rin tayong mga maling desisyon na kadalasan po ang epekto ay uh, malalim at malayo. Kaya mahalagang i-consider itong ating mga decisions. At sa nakalipas na pag-aaral, nakita po natin ang importansya ng tamang desisyon at atin din pong tinalakay ano ba yung mga factors na umaapekto sa ating pagpapasya. Importante rin yan eh. Sabi nga, kung ang desisyon ay humuhubog ng buhay, ang susunod na tanong, ano naman ang mga humuhubog sa ating desisyon? Di ho ba? Kasi paminsan, alam naman natin yung tama, hindi natin magawa. Alam natin kung ano yung marapat, pero hindi naman natin masunod. At may mga pagkakataong kung ano yung mali na alam natin hindi tama, hindi dapat, eh yun ang nagagawa. Kasi nga, may mga factors na humuhubog sa ating desisyon. Kaya pag sinabi nating decision making, hindi lang po yan yung wisdom, hindi lang po yan yung alam mo yung tama, hindi lang po yan yung uh, well-informed tayo. Well, ang isa po diyang napakahalagang factor is uh, we remove the competitions, the complications, and we strengthen our ability to choose what is right. Dahil pag wala po ito, kahit na alam ng isip kung ano ang dapat, Kahit na alam ng isip kung ano po yung kailangan, nauuwi pa rin tayo sa paggawa ng hindi tama. So sa pagkakataong ito ay pag-uusapan naman natin yung disiplina. Isang mahalagang bagay po ito. Kasi sabi nga eh, may mga habits po tayo at kailangang i-develop ang habits. Meron po tayong mga influences sa ating buhay na kung wala po tayong disiplina, eh, ito hong mga bad habits na ito or yung lack of intentionality natin will affect the direction of our lives. So kailangang maitama, maituwid ang mga bagay na ito. So tingnan po natin, ano, paano ba natin haharapin? Well, ilang pundasyong talata ang gusto kong tingnan natin. Bakit nga ba mahalaga ang disiplina? Ang sabi po sa First Peter chapter one verse eighteen, "For you know that God paid a ransom to save you from the empty life you inherited from your ancestors. And the ransom He paid was not mere gold or silver." So pansinin niyo po, sa maraming bahagi ng Biblia, tayo po ay niligtas sa ating kasalanan. No? Pero dito po sa aklat ng uh, Unang Pedro, ang kanyang tinatalakay, tinutukoy naman dito, is that we were ransomed uh, so that we will be spared from the empty life. Yung pong empty life na ito, meaning uh, it is life lived in vanity o walang saysay, walang katuturan, walang matinong kahahantungan. Di ho ba? Yan din yung sinabi ni Solomon sa Ecclesiastes nung sabihin niya po na uh, vanity of vanities, di ba? Ibig sabihin po ay walang kabuluhang pamumuhay. Kasi nga, nagpakahirap ka, nagpakapagod ka, pero ang question po, to what end? Ano bang napala mo sa lahat ng iyon, di ba? Yun, yun yung magandang pag-isipan eh. Kaya ang sabi po rito, He paid a ransom to save you from the empty life. So ayaw natin yon. Ayaw po natin na sa buhay na ito ay uubusin natin ang panahon, pagkakataon, ang lakas, ang buhay for something that has no value. Meron niyang isang author na nagsabi, yung thirty-day principle niya, na ang sabi niya, pag ang tao daw po ay nalalapit na sa kamatayan, eh hindi na siya nag-iisip na sayangin yung mga pagkakataon. So ibig sabihin, makikita mo yung intentionality with time, with relationships. Wala na eh. Hindi, hindi ka nasasayang ng oras sa mga non-essentials. Na siya namang nakikita natin sa mga tao na hindi alintana yung vulnerability natin, di ba? Araw-araw nakikita natin ito. Mga magkakalapit, Hindi masabi yung dapat. Mga nandyan lang naman, hindi natin ma-communicate ang dapat nating i-communicate. So, and then eventually, we realize the folly of our lives uh, at humihingi tayo ng extension sa Panginoon. Sana i-extend pa ang buhay. Samantalang nung may pagkakataon tayo, hindi po natin napag-isipan, hindi natin nagawa, hindi natin na, na-prioritize. Kaya warning ito eh, na yung discipline is making sure that we focus on what is truly important. Yan po ang konsepto ng discipline. Ano? Mapanatili ka dun sa dapat, hindi yung masayang uh, yung ating buhay at pagkakataon. Now, another reason why this is important, makikita natin sa Romans seven verse eighteen, "And I know that nothing good lives in me, and that is in my sinful nature. I want to do what is right, but I can't." Ang point po dito ni Apostle Paul, we are enslaved. Meron po tayong sinful nature. Yung sinful nature na ito finds feeding in this sinful world. In other words, kaya malakas po ang sinful nature natin dahil sa ating mga naririnig, nakikita, nararanasan, sa mga pinapahalagahan ng mundong ito, napapalakas yan eh. Kaya nga pansinin nyo, yung madali, eh kung ano yung masama, di ba? Kung ano yung uh, kaaya-aya, eh yun pa yung hindi tama. So, ibig sabihin, bakit naging ganon? Kasi nga, ito yung values ng mundo. Kaya kung mapapansin nyo po, kung wala tayong spiritual discipline and we just allow the things of this world, no, to influence us, eh magiging mahina tayo spiritually. We will not be able to resist yung temptation. At kagaya po ng sinabi ko kanina, hindi lang naman usapin to ng alam mo yung tama, alam mo yung dapat, ang issue rin po rito is kaya ba natin tumanggi? At kaya ba nating gawin yung nararapat? Of course, uh, we know na pag tayo po'y nasa Panginoon, eh talagang kaya natin. Kaya lang, we have to strengthen our ability to do what is right and to say no to what is wrong by nurturing our spiritual life. Kaya minsan mapapansin nyo, may mga times na uh, kaya nating mag-resist, may mga times naman na marupok tayo, may mga times na uh, victorious tayo, may mga times na very challenging. Bakit po? Kasi yung ability natin at saka yung pressure ng situation, eh nagbabago yan. Kaya even if you face the same battle, sabi nga, you face it in a different battleground. Iba yung lugar eh, iba yung senaryo. So dahil po doon, Naiiba rin ang uh, takbo ng labanan. So yung idea po ng disciplined life ay ito. One, there should be control instead of chaos. Yung idea po ng control, ibig sabihin, meron tayong say. Naalala ko tuloy ang sinabi ng author na si uh, uh, Stephen Covey sa kanyang aklat na uh, The Seven Habits of Highly Effective People. Eh, isa po sa kanya talagang binibigyan diin doon yung control. Kasi may mga tao na pagdating sa oras, walang control eh. Labo-labo na lang, no? They let other people dictate how they do things, when they do things, and what they do. To the point na yung alam mong gusto mo at dapat ay hindi mo na magawa. Bakit? Kasi nga, you have relinquished control to other people. May mga tao naman, they have the ability to control, but because of complacency, nagiging magulo ang buhay. Eh, ang sinasabi ko nga palagi, tingnan nyo ha, ang problema natin kasi yung kung tawagin ay spiritual clutter. Hindi ho ba sa bahay pag maraming nakatambak, minsan ang hirap kumilos eh. Di ba? Yung bang hindi mo magawa yung dapat kasi parang limited. You are constricted. So the same is true spiritually. Pag marami tayong spiritual clutter, movement is limited. Pagka pinuno mo ang isip mo, ang puso mo ng mga negatibong bagay, pansinin mo, kahit yung walang kabagay-bagay, meron sa'yo, problema sa'yo. Di ba? Bakit? Eh kasi nga, ang dami mong masyadong iniisip at uh, masyado kang maraming sinasaalang-alang na sa halip na makapagtuon sa nararapat, ang daming pinoproblema. Kaya bandang huli po, hindi natin magawa yung dapat gawin. So control is needed. So kumusta tayo sa aspetong ito? Uh, are you in charge? Are you in control? Or are you being controlled? Oh. Eh, kaya pamisan, masasabi natin lang yan, masasagot natin honestly yan, pagka tiningnan natin, eh bakit nga ba yung dapat ay hindi ko magawa? Bakit yung alam kong tama ay hindi ko magawa? Eh basically, ang question po, meron ka bang control? So yung second is being productive versus being passive. Ang natural tendency natin is to be passive. Yan po. Maging reactive tayo sa sitwasyon, kung ano yung dumating, bahala na. Instead of creating the right moments, uh, instead of making time for what is important, we become passive, di ba? Halimbawa, tingnan nyo na lang sa oras. May mga tao na sasabihin, buti ay hindi ka busy o kaya available ka. Ang totoo po, sa madalas na pagkakataon, availability is a choice. Ulitin natin. Sa maraming pagkakataon, availability is a choice.
Yung bang kaya tayo hindi available because we choose not to be available. Pinipili natin yung mga kaabalahan. Passive, ika nga. Eh, busy eh. Pero may kasabihan nga tayo, di ba? Kapag ka gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. So, ibig sabihin, yung availability natin is a choice. Kaya nating gumawa ng paraan kung gugustuhin natin. Kaya paminsan may mga nagsasabi, buti available ka, well, pinili ko maging available. No? May mga times po na marami talagang kaabalahan, but you have to choose. Dahil sa mundong ito, ang daming pagpipilian. At uh, paminsan po, ang mahirap, hindi lang yung pagpipilian na good and bad. Ang mahirap po is the, the good versus the best, o kaya good against another good thing. <laughs> So, di ba? Paminsan talagang ganyan eh. Kaya nga may struggle eh. So, productivity is important. Hindi po yung dami lang ng ginagawa, but what are we accomplishing sa lahat ng mga bagay na ito? Yan ang, yan ang napaka-importanting pag-isipan. And then of course, uh, focus versus failure. Um, merong pag-aaral na lumabas na ang isang struggle daw ng isang tao is focus. Hirap tayo mag-focus. In fact, recently, may, may isang komentaryo akong nabasa about the use of gadgets. Ang sabi niya, we live busy but undisciplined lives. Yan, ganyan niya nilarawan ang modern day living. At bakit nga ba hindi? Pansinin niyo po ah, yung mga bagay na nagiging kaabalahan natin, umaagaw ng ating atensyon, nung dinesign po ang mga bagay na yan, ang intention po is to make life easier. Yan ang intention. For example, cellphone. Ang intention niyan is to make life easier so you can communicate, di ho ba? Yung hindi mo kasama, madali mong makasama. <laughs> Ah, ewan ko lang kung naalala pa ng iba sa inyo, yung mga panahon na kailangan pang sumulat, no, ng uh, liham, lalagyan pa ng uh, ano ito, yung uh, stamp, and then ipadadala. Uh, you remember those times, no, na napakatagal ng proseso, no, bago dumating yung sulat, kahaba-habang panahon. Uh, the other day, meron po akong kausap na nire-reminisce yung mga times na nasa abroad, tapos eh, ang, uh, ang uh, way to communicate ay telepono, pero babayad ka po ng call card, no? Uh, dati ganyan, di ba? Uh, galing Pilipinas, tatawag sa abroad, abroad, tatawag sa Pilipinas, napakamahal. <laughs> Literal na mahal. Kaya nga, kung papansinin mo, Nawala lahat yan eh, guminhawa, di ba? Eh ngayon nga, pati yung mga nagtitinda rito, uh, madali eh. Bakit? O-order ka, may message mo lang, di ba? Whether barbecue man yan, tubig man yan, L P G man yan, eh may message mo lang, o daanan ko ng ganito, o wala na akong ganito, mamaya nandyan na. So, very convenient. And yet notice na kahit na ang dami nating ginawa to save up time. Sabi ko nga, ano, kino-compare ko yung time na ako po ay nagpapastor noon sa Batangas, way back during my seminary years. Uh, naalala ko yung proseso pa lang ng pagtimpla ng kape. Ang tagal. <laughs> Di ba? Pagigiling po yung beans, tapos eh, uh, pakukuluan ng pagkahaba-haba at uh, sasalain para yung latak hindi sumama. Ang habang proseso ngayon eh, three in one, no? Lagay ka lang mainit na tubig, may kape ka na, no? Ang bilis. Ang hihintayin mo na lang kung paano palamigin. Eh, ganyan tayo, di ba? Magpapainit tayo ng kape para palamigin din. <laughs> Pero ang bottom line, mga kapatid, ito, ang intention nito is to make life faster, supposed to be, things easier, more convenient. Pero pansinin mo, it has created a lot of distractions. At ang problema po, kaya tayo nadidistract, ay dahil napakarami ngang kamalian sa ating puso. Hindi natin alam kung ano yung papahalagahan. So, oftentimes, we have control on non-essentials. We are productive on things that are not really that important. We focus on things that are not really necessary in the eyes of God. Kaya sabi nga ng isang author, eh, paminsan daw po, we take work seriously, we take sports and hobbies very seriously, pero yung ating relationship sa Panginoon oftentimes ay nanineglect natin. I think that's true, no? Totoo din yan. Sa ibang bagay, gusto nating gumastos. Sa ibang bagay, gusto nating paglaanan. Pero sa maraming bagay, eh, nagkukulang tayo sa aspetong yan. So this is a good reminder to all of us na kinakailangan po nating pag-isipang maigi, maiging maigi, no po, kung ano ba talaga ang dapat paglaanan ng ating buhay. Kasi pag hindi, eh, yan nga, ang mangyayari, we live busy and undisciplined lives. So ang ibig sabihin lang yan, yung precious time na meron tayo, nauubos natin on the non-essentials. Ang ibig sabihin lang yan, kung ano po yung dapat pahalagahan, ay hindi po iyon ang napapahalagahan. Kung ano po ang dapat tutukan, ay hindi po iyon ang natututukan. So eventually, uh, nagki-create tayo ng problem. Si Apostle Paul, napakaganda ng sinabi niya dito sa Philippians chapter three, verse seven to verse eight. Let me read.
I once thought these things were valuable, but now I consider them worthless because of what Christ has done. Yes, everything else is worthless when compared with the infinite value of knowing Christ Jesus my Lord. For His sake, I have discarded everything else, counting it all as garbage so that I could gain Christ. Now, pansinin niyo po yung pagpapalit ng prioridad at pagpapahalaga. Ganda eh. I once thought these things were valuable. Dati ito yung pinapahalagahan ko. Ito yung pinaglalaanan ko ng panahon. Ito yung binibigyan ko ng oras. Pero sabi niya ngayon, eh, pag kinumpara mo kay Kristo, wala na ito. Uh, ang term na ginamit nga rito, no? Everything else is worthless when compared with the infinite value of knowing Christ Jesus, my Lord. So, isa pa, sabi niya sa dulo, no? Counting it all as garbage. Basura na tingin ko dyan. Hindi na yan importante. So, ito po yung napakalaking hamon, mga kapatid, para sa atin, na makita natin yung value ng uh, mga bagay na mahalaga sa ating Diyos. At yun ang paglaanan natin ng panahon. Yun ang tutukan natin. That's why discipline is important. Naalala ko yung aming mentor, sabi nga niya, do not be afraid of failing, be afraid of succeeding at things that do not really matter. Huwag daw tayo matakot mabigo, ang mas katakutan natin eh yung tagumpay tayo, pero tagumpay tayo sa mga bagay na wala naman talagang katuturan o kabuluhan. Eh, napakahirap nga yun. Naway maging tagumpay tayo sa tamang mga bagay. Di po ba? Kaya mga kapatid, ito po ay isang napakalaki at napakahalagang hamon para sa bawat isa sa atin na pagtuunan po natin kung ano ang mahalaga sa ating Panginoon at tiyakin po natin na yan ang ating nabibigyan ng panahon at tuon. Kaya nawa po ang ating pag-aaral na ito ay naging mapagpala para sa inyo at uh, ating panalangin na sama-sama tayong lumago sa ugnayan sa Panginoon. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.